Parating na ba yung pandemya na mas malala pa sa COVID-19? Yan po yung ating tatalakayin sa video na ito. Marami ang natuwa nung nalaman nila na unti-unti nang nabawasan o unti-unti nang nawawala yung virus na COVID-19. Ngayon, bagamat nakikita natin na unti-unti nang nawawala yung COVID-19 sa ating mundo at wala na masyadong naaapektuhan nito, pero maraming mga medical expert ngayon at mga scientist ang naghahanda sa paparating daw na bagong pandemya. At yung pandemya na yon, tinatawag nila ito na Disease X. Ang nagpangalan sa Disease X ay walang iba kundi yung World Health Organization. Sinasabi na itong Disease X na ito, 20 times daw na mas malakas to o mas malala kaysa sa COVID-19. So ibig sabihin niyan, kung marami daw tao ang namatay nung panahon ng COVID-19, 20 times daw na mas marami pang mamamatay kapag pumasok na yung pandemya na ito. Sinasabi na pwedeng 50 million daw ang mawala ng buhay kapag kumalat daw ang sakit na ito sa buong mundo. Hindi na raw imposible yon dahil noong 1918, nagkaroon ng isang pandemya na tinatawag na Spanish flu na halos 50 million din daw ang namatay. So sinasabi nila pwede raw maulit yung ganong klaseng pandemya sa panahon natin ngayon, at yan ay sa pamamagitan ng pagpasok ng pandemya na tinatawag nila na Disease X. So dahil inaasahan ng mga eksperto na may ganyang klaseng sakit na kakalat sa buong mundo, naghahanda na rin yung maraming scientists at mga health workers sa paggawa ng vaccine para maiwasan yung matinding epekto ng sakit na ito sa mga tao. Kumbaga ngayon pa lang gumagawa na sila ng paraan para mapigilan yung pagkalat ng sakit na ito habang pinag-aaralan nila yung Disease X. So pinag-aaralan ngayon kung paano ma-prevent o kaya man paano mabawasan yung mga masasawi kapag pumasok yung Disease X. Ngayon, bukod sa Disease X, actually, marami pang mga pinag-aaralan na iba't ibang klaseng virus na pwede pang pumasok sa ating mundo. Ngayon, ang sinasabi lang, yung Disease X na yan, maaaring yan yung pinakamatinding virus na pwedeng kumalat pagdating ng panahon. Ngayon, totoo ba yung sinasabi nila na magkakaroon daw ng bagong pandemya na kakalat sa buong mundo? At yun nga yung tinatawag na Disease X. Nakita naman natin na may iba't ibang mga sources na nagpapatunay na totoo na magkakaroon ng panibagong pandemya pagdating ng panahon. Kasama na nga dyan yung Disease X. Yung World Health Organization na nga yung nagsabi niyan. So, ibig sabihin mga kapatid, totoo yung mga bali-balita na yan, na talaga magkakaroon ng pandemya. Pero hindi nila sinabi na yung Disease X na yan, pumasok na sa panahon natin ngayon at unti-unti nang kumakalat. So wala pong katotohanan doon. Ang sinasabi lang ng mga eksperto at ng mga scientist, pinag-aaralan pa lang nila yung posible o yung potensyal na pwede maging pandemya pagdating ng panahon. Kasi nga, ang purpose nila, gusto nila na ito ay maiwasan o ma-prevent na kumalat sa ating mundo. At yun nga, kung ito man ay kumalat, gumagawa na sila ng paraan para makagawa raw ng vaccine. So yun yung pinaka-goal nila, kaya sinabi nila na talagang merong panibagong pandemya na lalabas. Ngayon mga kapatid, yung Disease X na yan, pangalan pa lang yan sa pag-aaral nila. Hindi pa po yan yung final na pangalan kung sakali man daw na kumalat yung virus na ito. Kumbaga yung Disease X na yan, pangalan pa lang habang pinag-aaralan. At once daw na kumalat na yung virus na yon, dun pa lang nila bibigyan ng official na pangalan yung virus na ito once na kumalat na raw, tulad ng COVID-19. Kasi itong COVID-19, bago siya tinawag na COVID-19, tinawag din siya na Disease X. Ngayon, nung kumalat na itong COVID-19, dun pa lang siya tinawag na COVID-19. So, ganun din po sa pinag-aaralan nila ngayon na Disease X. Hindi pa alam kung ano yung magiging pangalan nito once na kumalat na. Pero ngayon, habang pinag-aaralan pa lang daw siya, ang tawag dito ay Disease X.
So masasabi natin na itong Disease X na ito ay hindi fake news. Totoo po yan na sinabi ng World Health Organization. At yan ay pinag-aaralan na ng mga scientists kasalukuyan. Kasi nga posible na yan ay kumalat. Ngayon mga kapatid, since sinasabi ng science na merong panibagong pandemya na papasok pagdating ng panahon, sa totoo lang sinasabi rin po yan ng Bible. Bago pa pag-aralan ng mga scientists yan at sabihin na may mga pandemyang lalabas, sinabi na po yan ng Bible 2,000 years ago. So ibig sabihin po niyan mga kapatid, biblically speaking, talagang may mga salot at mga pandemya pang darating pagdating ng panahon, lalo na nga sa panahon natin ngayon, sa mga huling araw at pagdating ng tribulation. Alam naman natin na sa kasaysayan ng ating mundo, marami na mga pandemya, sakit o salot ang talagang kumitil sa buhay ng maraming tao. So normal lang talaga na magkaroon ng mga ganyang klaseng salot. Actually, panahon pa lang ng Biblia, may mga ganyan na nangyayari. Pero ang pinagkaiba, sa mga huling araw, sa panahon natin ngayon, sunod-sunod yan at mas matitindi pa yung mga mangyayaring pandemya pagdating ng panahon. So kapag nakikita natin na may mga sakit ng kumakalat o kaya man mga virus, ibig sabihin yan, palatandaan lang yan na nasa mga huling araw na tayo. Basahin natin yung Luke chapter 21 verse 11. Magkakaroon ng malalakas na lindol, taggutom at mga salot sa iba't ibang dako. May lilitaw na mga kakaibang bagay at mga kakilakilabot na kababalaghan buhat sa langit. So yan yung palatandaan na sinasabi ng Biblia patungkol sa mga huling araw. So ibig sabihin mga kapatid, yung nabasa natin na yan, unti-unti na yan nangyayari sa panahon natin ngayon. So yung mga bagay na yan na mangyayari sa mga huling araw, kasama po dyan yung salot. At yung salot na yan, pwede natin ipasok dyan yung mga virus o yung mga sakit na kakalat sa buong mundo. At yun nga, kasama na dyan yung COVID-19 at yung mga potential pa na mga virus ngayon na pwedeng kumalat sa buong mundo at maging pandemya. Nakita naman natin yung mga pandemya lumabas ngayon at mga lalabas pa lang, patunay yan na nasa mga huling araw na tayo. Pero bukod dyan mga kapatid, may mga salot o kaya man pandemya na darating sa ating mundo dahil yan yung pagpapakita ng Diyos ng kanyang judgment sa mga tao. At hindi lang yon, para ipakita niya sa mga tao yung kanyang kapangyarihan. Kasi mga kapatid, sa Old Testament, nakita natin na nangyari na yan. Yung panahon na yung ating Panginoong Diyos, nagpadala siya ng 10 salot doon sa Ehipto. Nakita naman natin na sa pamamagitan ng mga salot na yon, nakita ni Pharaoh at ng mga tao sa Egypt yung kapangyarihan ng ating Panginoong Diyos. So ibig sabihin niyan, yung mga paparating pang salot sa ating mundo ngayon, kasama na nga yung pandemya, pagpapakita rin niya ng kapangyarihan ng ating Diyos. At yun nga, kasama na doon yung judgment niya sa ating mundo. So kung maraming mga tao ang nasawi sa COVID-19, sasabihin ko na po sa inyo, mas marami pa po yung masasawi kapag dumating na yung tribulation. So sinabi na yun ng Biblia. At yung sumisimbolo dyan mga kapatid ay yung maputlang kabayo na makikita natin sa Book of Revelation. Basahin natin yung Revelation chapter 6 verse 8. Isang kabayong maputla ang nakita ko at ang pangalan ng nakasakay dito ay kamatayan. Nakasunod sa kanya ang daigdig ng mga patay. Ibinigay sa mga ito ang kapangyarihan sa ikaapat na bahagi ng lupa upang pumatay sa pamamagitan ng digmaan, taggutom, salot at mababangis na hayop sa lupa.
So bago bumaba mismo yung ating Panginoong Kristo dito sa mundo natin, mangyayari muna yung mga bagay na yan. Makikita natin dito na talagang maraming tao ang mamamatay. Hindi lang sa mga salot, actually marami pang mga dahilan kung bakit mamamatay yung mga tao pagdating ng panahon. Pero ang gusto ko ipunto dito, kasama yung mga pandemyang darating. Kasi nga sinabi yung salot. So ibig sabihin niyan, posible na marami pang mga pandemya o kaya man mga sakit na pwedeng pumasok sa ating mundo at kumalat. Yun nga, kumitil ng maraming tao. So dito makikita natin na yung science at Bible nagkasundo sa parte na to. Kasi nga, sinasabi ng science na talagang may lalabas pang mga pandemya o mga virus na kakalat sa ating mundo. At sinabi na rin yan ng Bible noon pa man na talagang may mga salot at mga sakit pa na papasok pagdating ng panahon. Na yun nga, papatay sa maraming tao. So ibig sabihin niyan mga kapatid, dahil halos nagkakatugma na yung sinasabi ng science and Bible, ibig sabihin niyan malapit nang mangyari yung mga bagay na yan. At ang patunay dyan, syempre mga kapatid, yung COVID-19. So hindi naman natin in-expect na magkakaroon ng ganyang klaseng pandemya sa panahon natin ngayon. Pero mga kapatid, yan pa lang yung parang introduction sa mga susunod pa na mas matitinding mangyayari sa ating mundo. So wala pa po yan. Kaya wag na kayo magugulat kung may mga lalabas talaga ng mga bagong virus pagdating ng panahon. Sinabi na yan ng science at sinabi na rin yan ng Biblia. Ngayon, tinalakay natin yung Disease X o yung mga patungkol pa sa mga pandemyang papasok, hindi para takutin kayo, kundi para bigyan kayo ng pag-asa. Actually mga kapatid, sinasabi ko nga sa inyo, ito yung palatandaan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. Ngayon, huwag kayong mag-alala kung may mga pandemya pang papasok. Natural lamang po yan at sinasabi na po yan ng science at Bible. Ang gawin lang natin, magtiwala tayo sa ating Panginoong Diyos na hindi niya tayo iiwan at hindi tayo pababayaan anuman po mangyari sa mundo na ito. At anytime, pwede na siyang bumalik at kunin tayo at iligtas sa ating mundo na ito. So yun lamang mga kapatid ang gusto kong ibahagi sa inyo. Sana may natutunan kayo sa ating tinalakay ngayon. Hanggang sa muli magkita-kita tayo. Salamat sa inyong panonood. Pagpalain kayo ng Diyos. Ingat kayo palagi.